Yung takugan mga idol ba? Yan, kakaliskisan mo lang yan dyan mga idol. Anuhin mo lang ng kutsilyo. Ganyan ba? Ah, kasi yung gitna naman, kutsilyuhin yan. Tsaka tuklapin mga idol kasi yan yung bituka nyo. Ito na yung magiging forma niya mga idol. Oh. Ayan oh. Ayan, ito yung nakuha natin na ano mga idol, yung takugan mga idol ba? Yung kahawig ng ano ba? Yung abalone. Yung ilalim lang naman yung kahawig niya mga idol. Ayan oh. Bali, papakuluan ko siya para matanggal to mga idol. Oh. Papakuluan para matanggal yung ito, yung balat niya tapos yung shell niya sa likod. Tsaka pag natanggal na yan mga idol, papakuluan ulit para lumambot kasi medyo makunat to. Okay lang pag isugba mga idol. Crispy kasi ito mga idol eh. Sarap to adobo. Ayan. Ano siya mga idol, yung malambot na siya mga idol. Ayan o. Ito siya mga idol. Tapos naanuhan ko na yung nakiskisan ko na yung iba. Ganito na yung magiging forma niya mga idol. Oh. Ayan o. Tinanggal ko yung shell na dito sa likod. Tapos yung parang maano niya mga idol ba? Yung balat dito. Tapos may ano to? May bituka sa loob mga idol. Dito ba? Tatanggalin din siya mga idol. Yan, papakita ko sa inyo kung paano yung proseso. Baka sakaling makakita kayo ng ganyan mga idol ba? Makapagluto kayo. Ayan. Ito mga idol. Ulitin ko lang yung ano, camera. Hmm, ano. Tagal-tagal kasi ito. Ah, ayan, ito siya mga idol. Yung hindi pa natanggalan. Ayan, kakaliskisan mo lang yan dyan mga idol. Dapat yung saktong malambot lang yung ano niya. Malambot yung balat ba? Kasi pag hindi ito na anuhan, na pakuluan mga idol, hindi ito matatanggal. Ayan. Ganyan yung proseso. Kaliskisan lang siya hanggang makita yung ano, pinakalaman niya talaga mga idol. Pag sinama kasi to, ano to, yung parang maano siya mga idol ba, mapakla. Pero pwede naman daw, nakakain naman daw to, pero mas gusto ko yung tinatanggal kasi para tong libro doon sa baka. Ayan, ito mga idol. Yung bituka ng baka mga idol ba. Ganito din yung ano, grano ng balat niya. Tapos ito, anuhin mo lang ng kutsilyo. Ganyan ba? Ah, kasi natutuklap yan pag ano na, pag napakuluan, malambot na kasi mga idol. Ano, ano to? Parang shell ba? Yan yung parang protection nila mga idol para hindi sila makain. Yan lang yung tatanggalin mo. Tanggalin mo yung lahat ng shell. Dito sa likuran mga idol.
Ah, yan. Ayan o. Tapos, yung gitna naman, kutsilyuhin yan. Tsaka tuklapin mga idol, kasi yan yung bituka nyo. Ayan. Dapat yung matitira, yung ito lang. Ito ba? Yung pinaka ano lang talaga mga idol. Yung pinakalaman. Balik ganito na yung porma niya. Hmm. Madami-dami ito mga idol. Ubusin ko na lang to kasi ilan lang yung natira. Ayan. Tsaka ito, pagkaluto na ito mga idol, papakuluan pa to ulit. Kasi medyo matigas pa siya mga idol. Ayan ba? Para talaga siyang abalone mga idol. Yan, medyo matigas siya kunti. Papakuluan pa siya para lumambot, saka lulutuin siya ulit mga idol. Good morning mga idol. <laughs> Happy Sunday sa inyo lahat dyan mga idol, no? Yan, balik karugtong pa to doon sa ano mga idol, sa Takugan ba? Ito siya mga idol. Ganito na yung forma niya kasi nung last nalinisan natin to, bali dalawang araw ko na tong pinaprocess mga idol. Kailan kaya itong ma-approve? <laughs> Yan, ito na yung forma. Tanggalan na ng ano, yung balat, tapos yung shell, tapos yung bituka. Tsaka pinakuluan ko to mga idol, grabe. Yung pagpapakulo ko dito mga idol, di ko lang sinama sa video. Puno yung kaldero. Bali mga tatlong oras siguro mga idol. Ito na yung kinalabasan. Hmm. Hindi talaga to yung lalambot na kagaya dun sa ibang karne mga idol ba na pag pinunit mo mapupunit siya mga idol. Ganyan lang talaga. Ito pwede na tong kainin. Yung kinalabasan nito, crispy siya mga idol. Kag nagkaon ko ba? Yung balbacoa. Sa mga nakakilala ng balbacoa, ganito yung ganitong ganito talaga. Napakasarap siya pampapak. Bali yung gagawin natin dito, adubuhin natin. Hmm, ito yung mga sangkap mga idol. Ito yung lahat. Tsaka may iniwan akong dalawa para makita nyo mga idol ba yung forma niya. Hmm. Parang abalone mga idol. Pero hindi na ito abalone. Hindi naman talaga ito abalone mga idol. Takugan to. Ito yung mm, ito yung abalone na ano.
Unsay nga unsay nga dito sa
Basta maraming tawag to mga idol. Dun sa nagko-comment, maraming tawag. Ayan. Shout out pala tayo mga idol ha, kasi dun sa upload natin na video nung last na araw, yung tungkol dun sa bang, sa gasolina na ninanakaw mga idol ba, na pinagbintangan ako ni Jeric Escabdor. Marami po yung nagpapa-shoutout, tsaka shoutout na rin dati ito mga idol. Ito yung lahat ng nalista ko dun mga idol, sa mga bagong nag-comment ba. Yan. Bali, isa-shoutout natin to by video. Kasi pag shoutout natin to lahat mga idol, mahaba-haba naman mga idol. Bali, isang ano lang, isang linya muna tapos susunod na video na naman. Yung sa ano talaga dun, sa mga bagong ano dun, isa-shoutout ko mga idol, papasalamat na rin sa inyo ba sa suporta nyo dun.
Ayan, shoutout pala kay Ma'am Amalia Aguirre, shoutout. Kay Mas Michael Arter Bardo, shoutout idol. Kay Ate Jocelyn Mangubat, shoutout ate. Yub T V eight five three, shoutout. Kay Brian Velasco, shoutout po. Sir Agustin Soto, shoutout idol. Kay Lakay Mart T V, shoutout.
Mo na nag nag-recover.
Kay Mildy Bailon, shoutout po idol. Kay J Parahis, shoutout. Henry Opinya ng Toledo, Cebu. Ayan, shoutout sa lahat ng taga Toledo dyan. Jimboy Arminion, shoutout. Kint Guzman, shoutout idol. Kay Lorenzo Blanco, shoutout. Edwin Nato, shoutout po kuya, shoutout kuya. Kay Sir Christopher Gutang, shoutout. Rodil Liberato, shoutout po. Kay Pordi Channel, shoutout. Rapi Ramos ng Taguig, shoutout. Kay Kuya Federico Griso, shoutout. Kay Jade Rakisa, shoutout. Kay Sir Marlon Torosindi Vlog, shoutout. At kay Ma'am Joanne Pantunya Junior ng Manila. Maraming salamat. <laughs> Yan. Kakain ka niyan, yo. Lami niyo. Katila na ka na eh. Ah, patilawin natin si Kuyo, mga idol, oh. Bali, adobohin natin ito, mga idol, ha. Simpleng adobo lang. Okay na siya, mga idol, para sa akin. Okay na siya pag ganito. Kasi masarap siya, mga idol. Ipapakin lang ba yung ito, nakaupo ka lang, mga idol. Lalo na pag may kulapo ka na katabi. Ah, lami, gani usap-usapan, mga idol. <laughs> Yung lasa niya, hindi siya crispy, mga idol. Ano siya, parang chewy ba?
Parang anit.
Mm, parang anit daw, mga idol, sabi ni Papa. <laughs> Lami ko na, mga idol, yung kuyo. <laughs> O sa sa lasa yo, murag.
Parang litob.
Murag litob. Yung blood clams, mga idol ba? Sarap siya, papakin. Kahit kahit piki na yung ngipin ko, mga idol. Masarap pa rin, lalo na siguro pag may kumpletong ngipin ito, mga idol, no? Lami siya, mga idol. Crispy. Lalo na to pag na-adobo to, mga idol. Mas lalong, mm, pinauga.
Kanang adobo ba nang oh, kinauga ba?
Pinauga yung adobo namin ngayon.
Karumko bitaw. Ay lami ana. Murag murag bag sarot porma.
Pinaagti-agti ang adobo, mga idol ba? Muna kinalamian. Kanira yung sangkap na to, mga idol. Tapos lagyan natin ng mamasitas, oh. Tsaka magic sarap. Ah, paksit na pag yung bahaw ni mga idol. Ito na yung karugtong sa video.
Ay ko na. Tanong mo kana diha.
Pagluluto. <laughs> I-vlog ko na lang at yung purpose lang naman ito, mga idol, at least pag sakali may makita kayong ganito ba, hindi kayo ma-ignorante, mga idol ba. Hindi to nakakalason, mga idol, ha. Kung nakakalason ba ito, mga idol, awa na amigas na may yung baba lang, mga idol. <laughs> Kita niyo, mga idol, buhay pa kami, mga idol. <laughs> Buhay pa si Kuyo. Kahilo yun eh. <laughs> Ambot. Pag nakakalason to, mga idol, dito ma-upload.
Di kay kilaw ro kay aw ro kay kilaw sa una diha kanang
<laughs> Basta masarap to. Yung tingnan nyo lang yung kung paano, sundan nyo lang kung paano namin, paano ko prinoseso, paano ko nilinisan, mga idol ba.
kompleto pag-ipon.
At least may idea po kayo kahit paano, mga idol.
Ori ko na mo.
Pag naka encounter kayo ng ganitong klaseng shell, mga idol. Ewan ko lang kung shell ba to o ano ba.
Kita dyan nagkuha sa sinilas ko.
At least malalaman nyo, mga idol, na nakakain to.
Nawa man jud.
Okay. Ready na.
Nawa man ko
Tapos, Kinalami ang Bombay. Kinto na ito mga idol.
Ko alay ko lang ako ah.
Sila mama mga idol, nagsalbaro yan mga idol. Pasubod ng channel ni mama mga idol ha. Nanay T V. <laughs> Nanay T V. Nanay, Nanay Bibi ba ito no?
Nanay baby.
Nanay Bibi Vlog.
Wow, pinunod na na po nag.
<laughs> Yung yung ano niya doon mga idol, nagsasalbaro siya mga idol. Yung ginawa ko kasi dito sa pagpapakulo ko dito sa ano takugan, ito ba mga idol ba, hindi ko na siya nilagyan ng asin kasi baka maalat. Kaya wala siyang timpla mga idol. Para lang talaga siyang ano ba, yung karne mga idol, wala siyang timpla kaya adobuhin ko ulit para magkalasa.
Ano kayo?
Ha?
Ingat ba?
Hmm. Sa mga gusto mag-try nito mga idol, ito, pwede niyo po itong i-try.
Ah.
Kaon mga dyan dyan ani. Edible po ito mga idol at nakakain.
Ay, cellphone ba na?
Hmm, kilaw. Lami na.
Hmm.
Hmm?
Tap.
<laughs> Naguya yun mo ta. <laughs> Supported tayo. Mapagay pagkaon, sarap na dayon. Ayan mga idol. Yung sa, dun sa nag-comment na gataan daw, hindi lang namin ito gagataan mga idol kasi masyado talaga itong ngihingi ba. Tapos gagataan mo pa, di, lalong ano na siya mga idol. Lami ay niya usap-usapon gino.
Ang
Ha? Yung ngipon ba, murag mabaging mga idol ba? Yung ngipon ano yung magkaon ka, yung murag ma-training. Lagyan natin ng pampalami mga idol.
Yan mag sigbog paklay.
Hmm. Parang na siyang ano mga idol, yung paklay ba? Lagyan ko ng magic sarap. Lagyan mo ng tuyo, tuyo. Gamay lang kayo ha. Sisip tuyo mga idol. Okay, ya, puno pa gamay. Okay. Pampakuha na mga idol. Pampabaho-baho mga idol. Para magkaano lang siya mga idol, magkalasa. Ah, mukha na eh.
Ah, mandi.
Ito ng tumatuyo mga idol. Tapos mamaya, lagyan natin to ng ano, oyster sauce mga idol. Oyster sauce sauce. Yan yan, pare kanin eh. Sarap sa kanin ba? Ganyan lang yung proseso ng pagluluto mga idol. Depende po yun sa inyo. Kasi nag, may nagko-comment doon na pwede daw sabawin. Ewan ko lang, hindi ko talaga nasusubukan yung mga idol. Kadalasan ng lutong ginagawa ko dito, adobo, hindi kaya inihaw. Tapos yung sinabaw mga idol, ambot lang kag kaon ba ako ito mga idol. Pero nakakain naman siguro. Tapos may nagano din na ginataan.
Naton.
Pwede daw din ginataan mga idol. Subukan natin yung susunod na time mga idol. No? Pero ito muna. Ah, alam mga idol.
I-try nyo ito mga idol ha. Edible to mga idol. one hundred fifty percent na nakakain to mga idol. Edible na edible to. Ayun. Budbud na natin tong Worcester, Worcester mga idol. Worcestershire.
Ano ba mo asukar ko?
Hmm, timplahin mo ba? Worcestershire sauce, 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 sauce mga idol ba? Ewan ko, anong tawag ito? Tuyo mga idol, oh. Nagpamaak na. <laughs> Nagpamaak na tuyo mga idol. Agoy, yo, dadayo.
Yung gamay suka ba? Ay, asukar.
Sakto na eh. Ito lang yo.
Asukar gamay.
Ay kay til timpla.
Kaong ko parat.
Si mama kasi yung kusinero talaga sa amin mga idol. Ako, pick, pick shape lang ako mga idol. Ito yung adobo na may suka-suka ba? Mama Bell. <laughs> Ito yung adobo Mama Bell na may suka-suka. Palagi akong napapansin mga idol ba na pag nag-adobo may suka. Oh, yun na. Okay. Adobo na talaga ito mga idol. Kompleto na. Hmm, kalami ang forma mga idol.
Buta eh.
Mura nagtinuod.
Saan ang pagkano paminta at ang dubong kuan?
Ayun na. Mao ni adobong pinasimple.
Di marinit lagi sa tunig ganina.
Hmm. Ang adobong pinasosyal, mao man nga to. Ano nga ni? Largo na ni mga idol. Adobong kinaw.
Ah, muta, ang muta na oh.
Oh,
Direct, direct, direct na
kani ato mga idol, adobong kinauboy.
direct, direct, direct.
<laughs> Tipid siya. Ganito yung ano mga idol, technique pag nagtitipid ka sa mga ano ba, yung mga pa, ingredient mga idol.
Again.
Adobo pa rin yan, basta nagisa na yan sa mantika tapos nalagyan ng toyo. Adobo na na mga idol. <laughs> Huwag na yung kintahin yung ibang sangkap. Okay. Ayos na to. Yo. Kumbate na niyo. Ah, kumbate na ko ng mga idol. Ah. Ah, buhos na tayo mga idol. Init eh.
Anak.
Tilaw tayo landag. Ayan mga idol eh. Mm.
Ay na.
Ah. Mula ako nagkauanit sa tiradol. <laughs> Ayos na mga idol. Isa mo check kagahi.
Oo, nga ba nga?
<laughs> Kubate na yan mga idol. Dara mga idol. Lagay lang tayo ng kaunting kanin mga idol. Mamaya daw sila. Naniid pa sila mga idol. Ako yung unang kaon. Kaya murag nagpanagan na sila kaon na ni mga idol.
Lami manggot. Wala gahi lagi di maglapot
<laughs> Kulbaan sila mga wala. Kulba, kulba pa binahog mga idol.
Na.
Kuyo, kumain.
Ikaw na. Punit gali ko, kuan lagi gahi, di maglapot-lapot ang ngipon.
Lami unta pero di man magsilbi ang ngipon.
Sa mga umiinom, pwedeng pwede to, pampulutan ba? Hmm? Kasi kung ako yung magbabasihan, mas masarap siyang hindi parisan ng kanin.
Oo.
Hmm, lami siya di parisan ng kanin. Masarap siyang ano yun lang, mga idol, yung hmm, papakin lang mga idol ba?
Lanla. Lanlanon ra.
Para ka nagkain ng chicharon.
Kain daw yun eh. Ano ba?
Pero,
Gutom ikaw.
try natin na may kanin.
Magawa mo na siya. Saka mag ano.
Malaki yung diferensya mga idol pag pinapak mo lang na walang kanin. Mas malalasahan mo talaga yung ano niya. Sarap siya mga idol.
Kita ng Blanca.
Depende yan sa inyo kung anong lutong gagawin niyo mga idol.
Din.
Narang. Gutom na gutom eh.
Po.
Isubsob ra ba ag baba sa.
Medyo may pagka makunat siya.
Ano ate ko?
Tapos, may, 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 may pagka crispy ba?
Naglapo.
Ganon yung lasa niya. Kaya yan talaga, pa isa-isa mong kainin.
Na, para mabusog ka. Ang kitain niya.
Hmm. Si Maika at si Toto hindi pa nakakain. Mamaya ako na bigyan nito mga idol. Yung ano nito, yung may ngipin lang talaga yung hayahay. Pero pag, mm, sarap pag may ngipin mga idol.
Kami ang ngipon ay pag gumo baka.
Pag kumpleto ba?
Yung siya ha maglapot-lapot.
Ay, sa amin.
Ang nga na Andrek.
Amin mga idol, ano, yung hilang.
Ano nga pangag na.
Yo.
Hindi, magluto ka ba?
Dog.
Naog ba?
Hmm.
Yeah, ikaw ba naman? Totoo.
Unsa man eh?
Lagi, eh, na, papakin na namin ito mga idol. Itabi ko yung kanin, di naman yan ano mga idol.
Ah. Sarap.
Hindi ah. Hindi, kiting dito.
Oh, ba ba baboy.
Hmm.
Sa baboy.
<laughs>
Ludobo.
Tiga eh.
Ha?
Tiga.
Sakto kang ngipon? Kahit lagi.
Tiga.
Hmm?
Tiga daw.
Gasian mga toto, yung ngipon. Nga bago toto.
Wait lang yo. Ah, wait lang to ah.
Kay.
Magluto sa kong to.
Kain ka ka.
Ganito talaga lasa nito. Kahit siguro, ano pa mo yun?
Bayin siloy.
Ay, kayo.
fifty-one, fifty-one.
Para sa mga may, may mga ngipin lang. Pero mga pangag ani mga idol, ayaw lang tuga-tuga. Kaya mabunog yung lagos ani ikyaw.
Ah, magtuyo.
<laughs>
Nagpinto ah.
Mga los-los.
Joke lang yun. Joke lang yun mga idol.
Ilak ag kuan na ako sila.
<laughs>
Mga los-los.
Hindi lang, ka, hindi lang ako magkakanin kasi lami gyud siya mga idol, ug way kanon mga idol. Basig may mong gapala.
Pulutan ba, pulutan.
Mm. Basig ingon mong gapala may lami lami mga idol kay na video. Totoo talaga mga idol, kahit i-try niyo pa yung ganito.
Three na ko.
Lalo na siguro pag may nakatayo na ano mga idol ba, na soft drinks. <laughs>
Pulutan ba?
Hmm.
Pulutan na dun sila.
Meron kasing ulam na pwede palit siya ng kanin. Meron ding ulam na pwede papakin lang na walang, kahit walang kanin. Ito yun. Ito yun ang babase mga idol. Lami siya no?
Mura man sig tinais baboy ba nga
Hindi tayo.
Hmm.
adobo. Ang tibuok ba?
Pero lami sila.
Dali, dali, dali.
Kindri
Lamba pa lang kadi kaduot.
Lami ano eh?
Paklay.
Paklay ha.
Paklay.
Takugan ba dan di adobo.
Itong
Ulo ni ka lami.
Na?
kinipan nga kanto.
Hindi lang ko daw tigahi ang
Di kaduot dan gahe.
Katong hmm?
Time time.
Paklay.
Takugan.
Ni katong kan usa si Layla.
Ha?
Tilaw gani.
Ruby.
Naday.
Tilaw ko na. Dito tilaw lang ko sa lami ani kuan.
Lami isa usap-usapon. Nga may, may luto ay ba?
Kasi nga takugan ah.
Hmm, pag tilaw ya.
Kilo ra ko sa kabuok. Ay ka.
Umok ra man. Umok ra.
Gahe.
Sakto ba ang ngipon ni Danny Gold?
Gahi ang uban.
Gahe.
Iya ah.
Hmm? Kagumkom siya. Mag, kuwan ba?
Gahe gahe.
Gahe.
Dami tayo siya pero gahe lagi dan.
Sama niya siya kagahi ya.
Tagbang kag um, tagbang kag ubo eh.
Kasama siya kagahi lagi. Adobo kaya ba?
Bali matong bag-ang eh.
Ngipon.
Ha? Lami siya usap-usapon.
Gahe lagi.
Pang ano mga idol ba? Pang exercise sa ngipon mga idol sa dito sa gym mo.
Gigil na gigil sa kutsara eh.
Hmm. Di ka magluto yo. Lami og way kanin no. Lami siya way kan kanon ba?
Injured. Gutom ang
Ayan.
Ano tayo sa hilak?
Hanggang dito na ito mga idol ah.
Nalalahawa ako magluto siya ko kay nakoy order sa Albaro.
<laughs> Papakin lang namin ito mga idol. Hindi naman to kain mga idol eh. Ano lang to, yung parang snack-snack mga idol ba?
Ugma ra.
Ano tiyaw mo
Pang pangkuan lang ba?
Hmm. Mas
Pang sumsuman,
kanin ko?
masarap talaga.
masarap to sumsuman.
Nalalahawa ako magluto lagi.
Hmm, mas masarap talaga siya mga idol na walang kanin. Promise ko yan mga idol.
Kuan ka nang may order na ko.
Ayan, nagkuha nga ako ng kanin mga idol. Sinubukan ko pero mas masarap na papakin lang siya na walang kanin-kanin mga idol.
Ang katuyo tani, meron na ato to sa imot magwakan tani. Hindi na.
Kasi iba yung ano niya, iba talaga yung lasa niya pag walang kanin mga idol.
Ugma ko na sa suroy kay di ba mahalapat sa Albaro?
Mas malalasahan mo talaga yung ano ba, yung ano niya, yung pinakakatas niya talaga. Ayan, hanggang dito lang to. <laughs> Sana may natutunan kayo ng konti sa aming kalokohang ginawa. <laughs> Kalokohang ginawa mga idol ba. At least yung isa lang naman talagang ano dito mga idol. At least alam nyo, ano mga idol ba, hindi kayo ma manibago. Baka sabihin yung nakakalason to.
Di ba niya pero rasa day.
Pangalan ko ang
Kung nakakalason to mga idol, hindi ito ma-upload tong video na to. Call!
Ha?
Adobo call!
Mga tawag babaw.
Dali!
Ha?
Adobong takugan.
Ba, sa dakong tao.
Takugan?
Oo.
Wala ko dito ron dan.
Ah, call, ang, ha?
O, sa gawat na
Sakto magangipon. <laughs> Kaya, call yung mga idol. Oh. Gahi-gahi juga may pero kami
Muy muy agi tantara ba pud nimo moy?
Tikman natin mga idol.
kami ah kami usap-usapon.
Yung ano, takugan.
Adobong takugan ba? <laughs> Di mga gikan dagat?
Hmm, ninamugasan.
Oo.
Sabi ko na kay Lara de.
Dose twenty-four ha?
Kung kawat.
Ay kano gahi.
dagat mo no.
Doctor yus, ayan, kompleto naman yan sa ngipin mga idol.
Ba?
Nadutla na niya mga idol.
Hindi mo meron
Ma, mga baba mo ka kasap-kasap agagi.
Grabe na niya sa.
<laughs> Yan, bye-bye mga idol. Maraming salamat.
Ko naglamok ng
Huwag kayong magluto na ganito mga idol ha, pag wala kayong ngipin.
Ana ba pero
<laughs>